Ito kaya iharap, oh, oh, lahat.
Oo nga. Sabi lang yan.
Ako. Yan. Ayan.
Hello guys, ayan, kakain na po kami ng adobong ibong takbo.
Ibong. <laughs>
Ayan, hello guys, ayan, magluluto po tayo ng adobong daga. Ayan po, ayan ha. Hindi po niya malalasahan dahil lasang lasang ibon. Ayan o, magluluto po tayo. Dahil day off ko po ngayon. Ayan, magigisa po tayo ng adobo.
Ito kaya iharap, oh, oh, lahat.
Oo nga, sabi lang yan.
Ako. Yan. Ayan.
Hello guys, ayan, kakain na po kami ng adobong ibong takbo.
Ibong. <laughs>
Ano, masarap ba? Sarap? Parang hindi ibon, ano?
Coach Rick?
Masarap?
Ostrich daw. <laughs> Ostrich.
Hindi naman yun, tumatakbo nga din yun eh.
Mm.
Mm.
Wala.
Manunula sa mukha.
Mm.
Ang dudura sa mukha eh. Pag binibusit mo, manunula sa mukha.
Mm.
Oo.
Mm.
Ano siya? Masarap ba? Masarap? Sabihin mo nga, one to ten, masarap ba o hindi?
Naka.
Masarap.
one to ten, masarap ba yung luto ni Daddy? Hmm.
Order na na, ma'am.
Order ate mo. Dalawang bata.
Hindi. Ang ina.
Sino yan? Sino, sino yan? Sino yan?
Si Kuya Bonbon.
Eh, eh, mm. Nakatingin ko pa lang sa ano kanina eh.
Ah? Kain. Ay, sige po.
Tinignan ko kung sa tinignan ko kung saan ka banda, baka kako hindi mo kami maabutan.
Baka order namin ng shoes. Shoes na mataas tumalon. Ano ba yan?
three hundred forty-two. two hundred forty-two daw.
Kuya Bonbon yun eh. Hindi mo alam pangalan? Kuya Bonbon.
May kinukuha na ka naman ng bigas. Bigas. Bigas pa. Oo. Ah, wala, pag wala kang kinukuha na. five hundred fifty ba kayo dyan, ano? five fifty rin kayo. A day. Oo po.
Nag-message pa nga ako doon eh. Sabi ko baka di, tawagan mo lang kami pag, pag di mo kami maabutan.
Mami, tayo na ko eh.
Oo. Naalis na po ba kayo na?
Ala, alas tres, eh, two twenty-six.
Oo.
Yeah. Gusto mo na maliit.
Ano lang?
Diyan lang naman kami kay Vergara. Di ba nag-deliver ka doon? Kay Vergara?
Bantay,
Apo.
Yun.
mami.
Seven birthday kasi doon.
Ah, may alas tres?
Alas tres.
Ah.
May i-deliver ka doon.
Hmm, meron po. Mamaya pa nga ako.
<laughs> Mamaya pa. Mamaya tama na yun. Mamaya. <laughs> Alas tres magsisimula eh.
Three pa lang magsisimula yun.
Hindi.
Sa mga bata yan, patingin nga. Wow! Ay, ka-princess yan!
Huwag na buksan niya, kay Princess niya.
Magkano nga?
three forty-three po.
<laughs> Mami, ah.
Ilagay mo muna dyan. Ito naman.
Kumain ka na, kumain ka na.
Ganyan nakita ko yung card ko.
Wow!
Dinala ko na.
Laki na sa akin.
One, two, three.
Laki na sa akin.
O, dyan lalagay yung ano ah, yung lapis niyo. Thank you.
Tama.
Tapos ko ay... Laki! Parang tablet!
<laughs> Parang tablet daw.
Ang laki! So, ano?
Asan sa'yo? O, mag-thank you kay Tita Malen.
Oh, kay Kuya Bonbon.
Kumain ka na lang.
Kuya Bonbon. Kuya Bonbon.